Pamahiin sa plato, huwag magpapalit. Masarap kumain kaya naman nakakasigurado ako na kapag masarap ang ulam ay marami kang makakain. Maliban na lamang siguro kung health conscious ka dahil ayaw mong tumaba o alam mong makakasama sa kalusugan mo ang mga pagkaing nakahain. Ngunit hindi naman lahat ng tao ay pare-parehong mag-isip. Mayroon pa rin na akala mo ay wala nang bukas kung kumain. Kaya ang ending, kung hindi siya nadadala sa hospital, ay sa sementeryo na ang kanyang kahahantungan. Ano man ang paraan mo ng pagkain ay okay lang. Siguro ay ang pagkain ng masasarap lang naman ang pinipili mo para mas magawa mong ma-enjoy ang iyong buhay. Sa panahon naman natin ngayon ay hindi rin tayo nakatitiyak sa kung paanong paraan tayo mawawala sa mundong ito. Kung ganon, mas maiging maging happy tayo at gawin na makapagpapasaya sa atin. Kaya lang, kahit na magana kang kumain ay huwag na huwag kang gagamit ng dalawang plato. Ayon kasi sa pamahiin, kapag dalawang plato ang kinakainan mo sa isang kainan lang, dalawa raw ang magiging asawa mo. Ibig sabihin, maaari kang mabiyuda o mabiyudo o kaya naman ay maaari kang magtaksil sa iyong partner. O gugustuhin mo bang mangyari iyon? Kaya naman kahit nasa Eat All You Can restaurant ka, iwasan mong gumamit ng dalawang plato. Posible naman iyon, hindi ba? Iyon nga lang, kung minsan ay mas masarap kumain ulit sa isang malinis na plato. Kaya ikaw na rin ang bahalang magdesisyon kung naisin mo bang maniwala sa pamahiing ito o hindi.